Paano natin lubos na maunawaan ang ating mga tungkulin bilang mga alagad ng Diyos? Ako po si Father Dion, ang Catholic Chaplain ng Headquarters and Headquarters Support Group, Philippine Army. At ito po ang Salita ng Diyos, ang ating gabay. Ngayon po ay Friday ng ikalawang linggo sa karaniwang panahon at ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagkatapos, umakyat si Jesus sa isang bundok kasama ang mga taong nais niyang isama. Buhat sa mga taong iyon ay pumili siya ng labing dalawa upang maging kasakasama niya at sila'y tinawag niyang mga apostol. Hinirang niya ang mga ito upang suguing mangaral. Sila ay binigyan din niya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Ito ang labing dalawang hinirang niya, si Simon na tinawag niyang Pedro, si Santiago at si Juan na mga anak ni Zebedeo, sila'y tinawag din niyang Boanerges, na ang ibig sabihin ay mga anak ng kulog. Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Makabayan, at si Judas Iscariote na siyang nagkanulo sa kanya. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ayon sa mabuting balita, itinalaga ni Jesus ang labing dalawang apostol upang maging kanyang kasama. Ito rin ang ating tungkulin. Tayo ay tinawag upang maging kasama ni Jesus, matuto mula sa Kanya, kumuha ng lakas mula sa Kanya, at makilala ang Kanyang Ama. Sa ganitong paraan lamang tayo makapagpahayag ng mabuting balita. Ang mabuting balita ay hindi lamang para sa atin, kundi para ibahagi sa iba at upang hikayatin ang mga tao na mamuhay ayon sa salita ng Diyos. Sa huli, tayo ay pinapadala upang palayain ang mga tao mula sa pang-aalipin ng demonyo at ang nagiging dahilan ng pang-aapi ng mga tao sa kanilang kapwa. Lahat ng ito'y ating madiskubre kung tayo rin ay marunong umakyat sa bundok paminsan-minsan. Ang ating bundok ay maaring ang ating sariling tahimik na lugar. Sa salita ng ating namumunong general ng Hukbong Katihan ng Pilipinas na si Teniente General Roy M. Galido ay ang laging panalangin, ang paggawa ng panalangin bilang paraan ng ating pamumuhay. O ito ay ang ating sandaling panalangin araw-araw, o ang laging pagpapanalangin, o ang ating sariling silid ng pakikipagtagpo sa Diyos. Ang bilang na labing dalawa ay may malinaw na pangkaligtasang kasaysayan na kahalagahan. Ang mga tao sa Israel ay binubuo ng labing dalawang tribo mula sa labing dalawang anak na lalaki ni Jacob Ayon sa Exodus chapter one verse one, sa pamamagitan ng pagpili ng labing dalawang alagad na kanyang pinangalanan ng mga apostol, binubuo ni Jesus ang bagong komunidad ng Diyos. Ang kanilang relasyon kay Jesus ay nagpapaliwanag sa kanilang pag-iral at kapangyarihan. Ang pagiging kasama ni Jesus ang nagkwalipika sa labing dalawa na magpatotoo tungkol sa Kanya at makilahok sa kanyang misyon na ipahayag ang mabuting balita. Naway madalas din tayong umakyat sa bukid ng Diyos, sa banal na Eukaristiya, sa ating panalangin upang lubos nating maintindihan ang ating mga tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay.
Manalangin tayo. Amang mapagmahal, habang ako'y nagsisilbing sundalo para sa aking bayan at kapwa, aking dalangin na patibayin mo ako gaya ng mga apostol na tinawag ni Jesus sa mabuting balita sa araw na ito. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok ng karunungan sa paggawa ng tama at ng habag na maglingkod ng may dangal. Naway maging tanglaw ako ng pag-asa at tagapagtanggol ng kapayapaan, matibay sa aking tungkulin bilang lingkod at tagapagtanggol. Amen.
At sumainyo at sa inyong pamilya ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.